Alam nyo ba na ang lahat ng tao ay may taglay na power? Yan ang power na umangat sa buhay. Ito ang kwento ni Engineer Raul Lucero na ginamit ang talino para bigyan ng power ang kanyang kapalaran at buhay ng ibang tao. Hindi siya superhero, pero makapangyarihan ang power ni Engineer. Buwis buhay na umaakyat sa mga poste. Sila ang mga nagkakabit at nagpapalit ng mga kable ng kuryente. Hindi sila mga stuntman, pero ang tapang at lakas ng loob taglay ng bawat isa sa kanila. Sila ang magigiting nating mga lineman. Hindi biro ang trabaho ng mga lineman. Isang propesyon na dapat pag-aralan ng maigi para iwas disgrasya. Dito sa Cebu, ang Visayan Electric na isang subsidiary ng Aboitiz Power Corporation na naglalayong maghatid ng maaasahan, abot kayang halaga at matatag na enerhiya para sa bansa, ay nagbibigay din ng mga scholarship para sa mga kursong may kaugnayan sa pamamahagi ng enerhiya o kuryente. Isa ang lineman na si John Nico Tan sa mga naging iskolar ng kumpanya. Nung una, kinuha niya ang kursong IT, pero pagkatapos ng isang taon, nagpasya siyang huminto para magpahinga sa pag-aaral.
Nasa phase pa ako nang gusto ko sana mag-break ng saglit from school. Tapos, ayun, di ko natuunan ng pansin masyado. So, yeah, I stopped after ng 1 year.
Hinikayat siya ng kanyang bayaw na mag-apply ng scholarship. Nang makapasa, pumasok siya sa TESDA para maging isang lineman.
Habang nag-aaral ako sa TESDA, is yung Visayan Electric, sila yung nag-promote, kukuha sila ng scholar doon as sila yung magso-support.
Matapos ang 3 buwan na pag-aaral, nakakuha agad siya ng National Certificate 2 at isa siya sa mga nakuha upang magtrabaho para sa Visayan Electric.
At first, yung sa training is mahirap talaga yung training kasi nga physical yung training nila and mahirap sa una pero at the long run po, eh, nag-i-enjoy na din ako. So basic lineman po is, yung first training nila is yung basic climbing sa pag-akyat sa poste. Tapos yung mga standard construction nila, then yung proper PPE.
Malaki ang pasasalamat ni Nico sa Visayan Electric dahil sila ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na matuklasan niya ang gusto niyang pasuking larangan sa hanap buhay.
Malaki yung pasasalamat ko talaga na nakuha ko bilang scholar nila and then na-absorb. Eh, malaki talaga yung ano, maging parang changes sa life ko.
Lahat sila dito ay mga scholar ng Aboitiz Group na kinalaunan ay magkakaroon ng iba't ibang mga posisyon sa lipunan at dito mismo sa kanilang kumpanya. Pero itong nalaman namin, ang mismong presidente pala ng Visayan Electric na si Ginoong Raul Lucero ay proud scholar ng Aboitiz Power. Engineer Raul, kayo rin po pala ay isang scholar ng Aboitiz and Company during that time.
Yes po, Korina, no? I was very fortunate na naging scholar ako ng Aboitiz and Company in 1990.
Bakit po ninyo pinangarap maging electrical engineer?
I entered the seminary in Don Bosco Seminary College in Canlubang, and during that time, I took up Bachelor of Science in Industrial Education, major in electricity. So, but when I left the seminary, since I was taking up major in electricity, kaya sabi ko, i-pursue ko na lang yun, tapos maging electrical engineer na ako.
Noon pa man ay pinapangarap na ni Raul na makapagtrabaho sa Visayan Electric na isa sa pinakamalaking kumpanya sa Cebu. Nang magkaroon ng oportunidad na maging iskolar ay hindi na siya nagdalawang isip na ito'y kunin.
I was with San Jose Recoletos. Nag-post sila ng invitation for the top 10% of the electrical engineering student to take up the qualifying exam. And this exam are also given to other schools like San Carlos, CIT, and they also give it to schools in Bacolod, in Iloilo. So marami silang ini-invite na students. And those who will pass their exam, no, will go through an interview. And the interviewers then were the executive of Aboitiz. And fortunately, during my time, dalawa lang kaming pumasa as a scholar for my batch. Ako tsaka yung isa na taga USJR din.
Nang makapagtapos si Raul ng kursong Electric Engineering, inimbitahan si Raul na makapagtrabaho sa kumpanya. Pinadala siya sa Davao at doon nagsimula bilang isang bodegero. Paano naman nangyari na nakatapos na po kayo ng engineering pero naging bodegero kayo?
When I arrived in Davao Light to render my service, is yung pinakaunang assignment na binigay sa akin was to work in the stock room.
Ang sabi sa akin, "Raul, you familiarize yourself with all the materials sa loob ng stockroom, how they will be used." And since nasa stockroom ako, pag may delivery ng mga gamit, ako ang nag-a-accept. And then ako rin ang nagbibin kung saan siyang shelf ilagay. Then, since nandun na rin ako sa stockroom, kung may mga request for materials, ako din yung nag-i-issue. So, yun ang time na naging bodegero ako.
Kahit na pasado sa board exam, hindi umangal si Raul sa pagiging bodegero dahil marami siyang natutunan sa loob ng bodega at kanyang mga kasama.
Pero marami rin kayong natutunan sa pagbobodegero.
Ay, yeah. Let's say for example, sabihin, "Oh, ano bang poste ang gagamitin para dito?" Sabi nila, 25 footer. So you will only issue a bolt that is 8 inches long. You will not issue a 12 inches kasi alam mo na para dito na poste lang yan. So yung mga ganyan, you give to yung mga linemen yung appropriate din na material na kailangan nila sa kanilang trabaho.
Pagkatapos ng 2 buwan, nag-level up ang kanyang posisyon mula sa pagiging bodegero ay naging mensahero naman siya.
Kumusta naman po ang pagiging mensahero?
Up letters, then I distribute it. Then after that, I read mga meters ng aming customer. Then I send that reading to ADP kasi may mga taong naiwan sa loob for them to determine the bill. Then sa gabi, ipa-fax nila yan sa amin, then I will get it. The following day naman, after I do my rounds sa distributing letters, I now deliver the bills to our customer.
Walang pagsisisi si Raul sa mga naging karanasan niya sa Davao. Blessing pangaraw na naging mensahero siya dahil dito niya nakilala ang kanyang napangasawa.
Isang benefit, alam mo, na nangyari sa akin sa magiging messenger is that's where I met my first girlfriend.
Aba, may love story pa pala.
May love story yan.
Wow.
Kasi, as a messenger kasi, no, after I deliver the bills, I go to accounting. And that's where I get the voucher, I get the checks to be delivered to sa banks or sa aming customers. The one who was processing the voucher and the checks, no, maganda, syempre.
Maganda.
<laughs> And then, so because I get to meet her in the morning and in the afternoon, so nagkaroon ng na-develop ng konti. Yung development is slowly na, and eventually, naging girlfriend ko, and now naging wife ko rin.
Panalo na sa love life, panalo pa sa trabaho. Dahil sa galing sa pagiging mensahero at lineman sa Davao Light, pinadala naman siya sa Cotabato Light para ayusin ang sistema ng inventaryo doon. Sa loob ng 10 taong pamamalagi sa kumpanya, umasenso ulit siya at naging operations manager na sa Subic nang makuha ng Aboitiz ang operasyon sa SBMA.
In 2004, I was asked, "Raul, you go to Visayan Electric because Aboitiz will be taking over the operation of Visayan Electric from the Garcias." So napunta ako dito. And then in 2010, sabi ng boss ko, si Mr. Aboitiz says, "Raul, you go to the corporate office." So in 2010 up to 2019, I spent 10 years at the corporate office.
Pinagtibay ng panahon at karanasan kaya naghasa ng husto ang kanyang kaalaman. Yan ang nagdala kay Raul mula sa simpleng pangarap na makapagtrabaho sa kumpanyang inaasam at bonus pa na nabigyan siya ng pagkakataong maging presidente doon.
2020 until now, I'm still the president and chief operating officer. Now, if you sum up all these assignments that they gave me, it will sum up to 34 years. So I am still here.
34 years. At saka talagang inabot po ninyo yung pinakarurok. Tama po ba, first non-Aboitiz family member president?
Yes, ako yung first non-family member na president, no? Because in the past, it has always been the Garcia. Then when we came here, mga 2004, it was the Aboitizes who were the presidents.
Dahil sa Visayan Electric, nabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Habang nasa rurok na ng tagumpay, napagsasabay pa rin niya ang trabaho at pagkakaroon ng oras sa sarili. Gamit ang paboritong big bike, abay nakakagala pa si Raul.
Ano pong sikreto?
Mindset in me that I will do my ordinary task extraordinarily, extraordinarily well. And then, just like when I was the messenger, I don't compete with the other, but I was the best messenger because I was always on time. I deliver mails correctly. So it was a better version of me as a messenger. Even when I was a lineman, now when I became a manager, I still do the ordinary task of a manager extraordinarily well. And even now, as the president, there are ordinary tasks that I do, but I do it extraordinarily well. So, yun lang talaga ang secret ko na ginagawa sa buhay.
Tulad ni Raul na hindi huminto na mas lalong paunlarin ang kaalaman at kakayahan, ang mga iskolar at empleyado ng Visayan Electric ay mahuhusay din. Patunay ang maganda at makabagong serbisyong inaalok nila, isa na dito ang mobile app na ito.
Hindi na kailangan na lalabas pa ng bahay, pupunta pa sa VECO pag magbabayad ng bills. Ang ganda kasi kahit wala ng paper bills, makikita na lahat na at saka ang ganda ng features nila. Mas makonsentrate ko kasi maasikaso ko si Papa na hindi mababawasan ang oras ko sa kanya kaysa noong panahon na magbabayad, aalis ako ng bahay, magbabayad ng bills. Ang pinaka gusto ko sa mobile AP, makikita ko ang pagbayad is mabilis. Very, very easy kumbaga user-friendly siya.
Mula sa itaas ng poste hanggang sa pinakarurok na posisyon ng kanyang kumpanya. Inaakyat ito ni Raul para mabigyan ng liwanag at magandang buhay ang kanyang pamilya. Sa kanyang determinasyon at kakayahan, si Raul totoong may power sa buhay. Ito pinag-aralan talaga namin. Look at the back. Merong before and after. A real clinical trial from the United States. Because the active ingredient is tried and tested. A Love to Lash. Pampakapal ng pilikmata at kilay. Ang maganda dito sa Love to Lash ay yung applicator niya na pinasadya pa namin. Meron siyang foam. Kasi ilalagay mo yan doon sa parang pinaka-roots ng iyong pilikmata. Isang guhit lang sa baba at taas, pwede na, wag nang paulit-ulit, hindi kailangan. Use it and in 4 weeks, makikita nyo na ang difference. Pahaba na ng pahaba ang inyong pilikmata and mababawasan ang lagas. Lalo na kung kayo ay nagka-curl lash and nagmamaskara every day. The only one in the market with a clinical trial, tried and tested, a Love to Lash.